Mga kapuso, kasunod sang pagpangbomba nga natabo sa Marawi City, mga pantalan sa bilog nga pungsod, ginpaidalom sa heightened alert status.
Mga personnel sang Philippine Coast Guard nga nakadeploy gindugangan. Publiko ginapanugyanan man nga magkooperar sa inspeksyon sang P C G. Si Tess Ordales nakatutok.
Pagsiguro nga hindi overloaded ang mga barko, fast craft o ro-ro vessel. Pag-check sa mga dokumento sang mga salakyan. Pagpasulat sa ngalan sa mga pasahero sa manifesto. Pila lang ini sa regular nga routine sa mga tinawo sang Philippine Coast Guard sa mga pantalan. Pero bangod sa natabo nga pagpangbomba sa gym sang Mindanao State University sa Marawi City, mas ginhugot pa ang pagpatuman sang seguridad. Naka-heightened alert na ang Philippine Coast Guard ang mga naga-deploy nga personnel sa pantalan, ginpangdugangan. Pati ang mga equipment kag salakyan nga kinahanglanon sa tion sang emerhensya nakahanda na. Wala lang nagatapos sa departure area ang inspeksyon sa bulig man sang K nine sniffing dogs, pati na sa sulod mismo sang sea vessels, may mga sea marshal nga nagaupod gid sa pagbiyahe.
Yung mga sea marshals po natin, pag onboard vessels po, sila po yung sumisigurado na payapa at maayos po yung magiging biyahe. Other than that, kung meron po mga concerns ang ating mga biyahero, pwede po silang lapitan, pwede po nilang lapitan ating sea marshals at sila po yung gagabay or mag-a-assist sa kanila.
Ang mga pasahero nga kalabanan nagadali, aminado nga kung kaisa nagakatrasar ang biyahe bangod sa istrikto nga inspeksyon sang P C G. Apang nahangpan nga para man sa ila seguridad ang ginahimo sang otoridad.
Para sa akon guro ma'am, ah, importante man siguro kay para bala sunod ta sa patakaran sa gobyerno bala, para safety bala. Kay ginahimo man lang na nila ang ilang ah, ano mo nga katungdanan sa gobyerno nga para mag-safe man para sa tanan mo.
Ang hinihingi na lang po natin is um, pangunawa po kasi hindi naman po para sa amin lang po yun. Para po sa atin pong lahat iyon na masigurado natin other than secured po tayo.
May passenger assistance centers man nga naka-standby kung sa diin sarang magpalapit ang mga may pamangkot o kung may problema sa biyahe. Subong pa lang nagapanugyan na ang P C G sa publiko nga kung mahimo i-adjust ang oras ang biyahe kag sini nga holiday season magbiyahe sang temprano agud malikawan ang pag-inuto kag huol sa mga pantalan. Upod kay Cirilo Renduque, Tess Ordales. One Western Visayas.